Cancer. Cancer na tayo. Reading to, my dear, para sa buwan ng July 24 hanggang July 20, ay, July 24 hanggang July 31 to, my dear, 2025. Okay, hello, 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 my dear. Okay, general reading po ito. Tingnan natin kung anong meron. July 24 hanggang July 31. Okay, tingnan natin, my dear, anong meron ngayong araw na ito. And ipapaliwanag natin yung card bawat isa, my dear. Kailangan natin ng 9 cards. 9 cards in total, my dear, ha. 9 cards. Tingnan natin, okay? Dalawa. So, ayoko ng dalawang card. Pag dalawa, ibabalik ko. Kailangan isa lang. We have here the Three of Pentacles, okay? Three of Pentacles, okay? Parang may meeting na nangyayari dyan. Parang may brainstorming na nangyayari dito, my dear, okay? Nakukuha ko sa card na to na parang nag-o-observe ka lang din, okay? Parang nag-o-observe ka, nakukuha ko. Parang you are observing, parang ka nakikinig, yun ang nakukuha ko. For some of you, baka meron mga gagawin, okay? Baka group, presentation, yung mga ganyan, okay? So, tingnan natin, my dear. Dagdagan natin yung card na yan, Three of Pentacles, okay? Pwedeng ikaw yung nakikinig, my dear, or ikaw yung nagpe-present dito sa card na to, okay? Hindi ko pa i-confirm ng 100%, my dear, okay? Pero yung image kasi, my dear Cancer, is more on parang may nagpe-present and then meron nakikinig, okay? So, tingnan natin. And sa tarot kasi, ang Three of Pentacles is energy of collaboration, okay? So, yun yung mga keywords natin. Nakikinig, nagpe-present at saka nakikinig, and energy of collaboration. Okay, so tingnan natin, my dear. We have here energy ng wealth, investment, okay, real estate, okay? So my dear, definitely ikaw yung nakikinig. Okay, ikaw yung nakikinig. Sa mga araw na to, my dear Cancer, merong mga tao, my dear, na merong mga iaalok sa'yo. Okay? Posible may kinalaman sa property, posible may kinalaman din sa pera, may kinalaman sa bahay, may inaalok sa'yo, my dear, okay? Parang merong pinag-uusapan, may kinalaman sa pera, may kinalaman sa property. Real estate is energy, my dear, of property, okay? Sa energy ng collaboration, saglit lang, sa energy ng collaboration, baka nag-uusap-usap din kayo na may kinalaman sa energy ng pera. Okay, baka meron kayong ibebenta, meron kayong gagawin, meron kayong ipuput up na negosyo. Pakiramdam ko yun yung nangyayari. Parang nag-uusap-usap, parang nakaupo sa isang lamesa, tapos nag-uusap-usap, my dear, yun ang nakukuha ko. Pero, kung i-conclude natin yung energy, my dear, parang may nag-o-offer sa'yo, parang may proposal, okay? Parang sinasabi, Cancer, ito, bahay, ganito, ganyan, o lupa, mga ganon. Ibenta natin to or bilhin mo to. Yung ganon na energy, my dear, okay? So, tingnan natin. Next card is Or baka may nagsasabi sa'yo, Cancer, it's about time para mag-invest ka. It's about time para gawin mo to. It's about time na may parang siguro baka mayroon nagsasadya sa'yo, nagpapayo sa'yo, my dear, baka may ganun, my dear, ha. Dagdagan natin yung card. Card ng ating Cancer, dagdagan natin. Okay, may nahulog. I lost myself for a little while. Okay, I lost myself for a little while. Ano yan, my dear, energy ng budol. Okay, kasi I lost myself for a little while. Okay, so, warning, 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 warning. Okay. Baka may lalapit sa'yo, my dear. In short, parang scam. Parang gano'n na nakukuha ko. Okay, or baka maka-agree ka, maka-yes ka, my dear, be aware ha. Sa mga action mo, sa mga gagawin mo, my dear Cancer, sa mga araw na to, kasi baka umuo ka na lang bigla, tapos mapasubo ka, gano'n na nakukuha ko dito, tapos sa bandang huli, mapaisip ka na, teka, bakit ako umuo? Teka, bakit ko ginawa to? So, be careful, my dear, ha. Be careful, be careful. Kung meron man mga nagpe-present sa'yo or para nagbi-business proposal sa'yo, my dear Cancer, pakinggan mo ng maigi, my dear, kung ano yung sinasabi. Kung may involved na pera, lalo na, mas maging alert ka, maging mas alerto ka kung may kinalaman sa pera, may kinalaman sa investment, may kinalaman sa lupa, maging alerto ka, my dear. Make sure, my dear, na hindi ka umuoo dahil nahihypnotize ka lang. Kasi sabi dito, I lost myself for a little while. Ayan o, nakabaliktad lang yan sa'yo, my dear, pero pag tinanong mo yan, I lost myself for a little while, okay? So, tingnan natin, my dear. So, be careful ka, my dear, kasi baka makagawa ka ng mga desisyon na parang sa bandang huli, mapaisip ka, teka, bakit ko ginawa yun? Yung parang gano'n. Ma-hypnotize ba, my dear? Okay? Tingnan natin. Sa mga pinipirmahan din, my dear, maging aware ka. Huwag ka pirma ng pirma, basahin mo. Kung hindi mo naiintindihan, my dear, ipabasa mo dun sa medyo nakakaalam. Okay? Huwag yung typical na parang, ay okay, pipirmahan ko to kasi nga pumirma din sila. Aralin mo na mabuti, magtanong ka, ano ba itong pinipirmahan ko? Ano, para saan ba to? Kasi baka magulat ka, my dear, ikukulong ka na pala, pirma ka ng pirma. 'Diba? Tingnan mo, my dear Cancer, ha? Tingnan mo. Okay, sabi nga dito, I depend on you too much. Okay, I depend on you too much. To let you go, I have a companion, ano? Codependency pala. Codependency issue. Nakabaliktad kasi sa'yo eh. Pero sige, ano mo na lang yan. Basta I depend on you too much. Okay? So, my dear, kagaya na sinasabi ko kanina, huwag ka masyadong depende or huwag ka masyadong kampante or komportable, my dear, sa isang tao na siya lahat. Okay, mag-usisa ka rin, magtanong ka rin, ano ba yan? Ano? Kasi baka mamaya magulat ka na lang, mashock ka na lang, my dear Cancer.
Lahat na pala ng ari-arian mo, tinatransfer mo na sa kanya. O kaya ipinapahamak ka na niya, my dear, di ba? Uutang pala siya ng pera, ginagawa kang guarantor. Yung mga ganyan, my dear. O kaya isasanla na pala yung bahay mo. O yung mga ganun, my dear, no? Basta maging aware ka, my dear. Huwag ka masyadong tiwala, my dear, dun sa sinasabi ng tao na yun, okay? Kasi baka ipahamak ka niya, my dear, sa bandang dulo ng kwento, okay? So, tingnan natin, my dear, last 5 cards na lang tayo, okay? Last 5 cards to, my dear, or baka maging kasabwat ka, di ba? Kasabwat ka na pala, hindi mo pala alam, my dear, di ba? Nagiging accomplished ka na, nagiging kasabwat ka na pala. So, be careful, be careful, my dear Cancer. Be careful, mag-ingat po, okay? So, tingnan natin, my dear, we have here the energy of the moon card, okay? Ano nakukuha ko sa energy ng moon card is meron secret, okay? Secret moon is connected, my dear, sa energy ng secret, okay? Tingnan mo na maigi, my dear, yung mga agenda ng mga tao, my dear, sa araw na to. Okay? Tingnan mo na maigi anong agenda nila, bakit ganyan, bakit ganon. Lagi kang mag-iisip, bakit kaya ito pumunta dito sa bahay? Bakit kaya ako kinausap nito? Bakit kaya ako tinext nito, my dear? Yes, masama yung ganon na lagi na, pero just a protection, my dear, sa sarili mo. Okay? Lalo sinabi ng card dito, my dear, okay? Masama yung lagi ka nagtatamang hinala, my dear, sa tao na parang meron siyang gagawin sa'yo. Pero, diba, sinasabi kasi ng card dito, my dear, na lagi, tingnan mo, my dear, yung agenda ng tao. Tingnan mo kung sino yung lalapit sa'yo. Bakit yan tumawag? Bakit yan nag-message? Bakit siya nag-reach out? Bakit kanya kinokontak? Anong dahilan? Diba? Kasi, may something eh, parang may hypnotize na nangyayari dito, my dear. Parang may mangyayari na parang malolos ka or magiging, basta, alam mo na yan, matanda ka na. Okay? Next! Parang pinipilit ka, my dear, na gumawa ng isang bagay na hindi masyadong napaliwanag sa'yo kung bakit mo gagawin. Basta sinasabi, Cancer, gawin mo to. Cancer, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Pero hindi talaga very well explain, naka-explain sa'yo, my dear, kung bakit mo gagawin yung bagay na yun. Okay? So, tingnan mo, my dear. Tingnan pala natin. <laughs> Okay, next card. Last 4 cards, my dear Cancer. Last 4 cards. Okay. Maging aware ka sa paligid mo, my dear Cancer. May mga tao na gusto kang linlangin. May mga tao na may masamang, no, the Ace of Sword, okay? Sa energy ng Ace of Sword, that is energy ng mind. You are in control of your mind. Huwag mong hayaan na kontrolin nila, my dear, yung isip mo, my dear Cancer. Kasi parang nakukuha ko, my dear, na merong energy na gustong kontrolin yung mind mo. Gusto niyang parang, alam mo yung parang gusto kanyang paniwalain sa isang bagay. In short, para kang hinihypnotize, para kang ginagayuma or something, para kang binubudol. Yun nga, budol yung right term doon, my dear. Binubudol ka niya and then baka magulat ka na lang, my dear, bago matapos tong July na to, pagsampa ng August, Nasa isang sitwasyon ka na, my dear, na hindi mo gusto. O kaya, magtatanong ka, bakit ko binigay yun? Bakit ko ginawa yun? Di ba? So, tingnan mo lagi, my dear, yung agenda ng tao na yun. Pag-isipan mo rin ng mabuti, my dear. Baka sa unang pandinig mo, my dear, is ang sarap sa pakiramdam. Ganito, ganyan, ganito, ganun, ganyan, ganyan. Tapos, madali lang yan. I-ano mo rin, basta pag-aralan mo na mabuti, my dear. Pag-aralan mo na mabuti. Yun ang sinasabi dito sa card na to. Sa energy ng Ace of Swords, you are in control of your mind. Ikaw, utak mo yan sa dapat ikaw ang nasusunod. Okay? So, tingnan natin, my dear Cancer. Last three cards na lang tayo, my dear. Okay, ano to? We have here the Three of Cups, okay? Baka mayaya ka, my dear, sa mga gathering, okay? Idadaan sa mga happy-happy, yung mga ganon, okay? Baka may mga kasama. Huwag kang gagawa ng desisyon pag lasing ka. Pag nakainom ka ng alak, huwag kang gagawa ng desisyon. Huwag kang oo, oo. Sa lahat na magyayaya sa iyo, my dear, ng kahit anong inuman or something or gathering, tingnan mo ng maigi yung mga action nila, yung mga kilos nila, okay? Kasi parang nakikita ko, my dear, na parang idadaan sa ganun eh. Parang idadaan sa happy or baka idadaan sa mga joke-joke, baka komedyante yung tao na yon, dadaan sa mga biro-biro, sa mga patawa-tawa, sa sense of humor, di ba yung mga ganun? Kasi this Three of Cups is energy of happiness, okay? So baka magaling talaga mag-self-talk, very comedian, yung ganun yung energy. Tapos hindi mo na napapansin dahil magaling nga talaga magsalita, very comedian yung energy, nagpapatawa siya, my dear. So yun, napa-oo ka na. Okay? Pero may nakukuha pa rin ako na energy na parang may invitation, parang may inuman, parang may sayawan, parang may kasayahan na nangyayari, my dear. And then susunggaban niya yung pagkakataon na yun, my dear, na masaya ka. Okay. Next. Okay, next, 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 Cancer. Tingnan natin. Pwede naman, my dear, na baka magkaroon ka, my dear, ng ano, ng, meron kang Eight of Pentacles dito, magkaroon ka ng mga ganito, mga real estate, property, pero mag-ingat ka sa ka-deal mo. Baka bibili ka ng property, kukuha ka ng property or something, mag-ingat ka dun sa ka-transaction mo. Okay? Basta mag-ingat ka lang. We have here the Eight of Pentacles, okay, related sa energy ng work, okay? Baka katrabaho mo to. Be aware, my dear, kasi baka katrabaho mo to. May agenda siya eh. May agenda siya, my dear, okay? Baka katrabaho mo to, related sa energy ng work. Baka kung nagpapagawa ka ng bahay or meron ka ipapagawa, baka contractor mo. Baka ahente, agent, something like that. Basta mag-ingat ka, my dear, may kinalaman sa energy ng work. Ibig sabihin ka, ano mo siya? Ka-business transaction mo siya, my dear. Parang ka-business transaction mo siya or ahente mo siya or baka katrabaho mo siya or baka engineer mo siya or architect mo siya, parang ganon. Okay, so Pagmasdan mo ng maigi yan, okay? Baka may scam ka sa pera, yung mga ganon, okay? May nakukuha ako na pera, okay? Be careful, ingat-ingat. Ang hirap kitain ng pera ngayon, my dear Cancer. Huwag tatanga-tanga, ha? Okay. Lahat gagawin ng tao ngayon para magkaroon lang ng pera. Tingnan mo nga ako, oh. <laughs> At least ito lang. Okay? Basta, ingat ka, my dear, ha? Ingat, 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 ingat. Okay? Pwede naman tayong gumawa ng pera, pero sa malinis na pamamaraan. Kaso, meron kasi talaga mga tao na hindi patas, my dear. Hindi patas lumaban, okay? Last card na tayo, my dear. Ang hirap kumita ng pera ngayon, my dear, ha? Pangalagaan mo kung meron kang pera dyan over there and right there. We have here the King of Wands. Huwag padalos-dalos, my dear, sa mga decision making na gagawin, okay? Pag-isipan mo ng mabuti, my dear. Huwag padalos-dalos. Hindi ibig sabihin maganda sa pandinig or nakakatawa yung tao na yon or meron magandang sense of humor, my dear. Isipin mo kung ano yung gagawin mo sa mga araw na to. Kung bibili ka ng lupa or magbebenta ka ng lupa or merong inaalok sa'yo or merong kang pinapagawa or merong gagawin. Pag-isipan mo ng mabuti, tingnan mo talaga ng maigi kung sino yung katransaction mo. Tingnan mo siya ng maigi, hindi lang dahil komedyante siya, hindi lang dahil nakakatawa siya, hindi lang dahil magaling siya magsalita. Tingnan mo talaga siya maigi, my dear. Itagos mo yung mga mata mo, my dear, sa kanya. No? Kasi posible, my dear, na idadaan nung tao na yun sa ganon, yung eksena, my dear. Magpapatawa siya, magjo-joke siya, or something, or baka yayayain ka sa ganito, or baka sisilawin yung mga mata mo sa magagandang mga bagay. Pag-aralan mo yung mga decision making na gagawin mo kasi para pagsampa, my dear, ng August, hindi ka magsisi sa mga gagawin mo. Ganon din, my dear, sa mga pipirmahan mo ng mga dokumento, basahin mo ng maigi, sa mga transaction mo and everything, and basta yun na yun. Okay? And huwag kang dumepende na parang, okay, yung sinabi ng isang tao, maggawa ka rin, pag uwi mo sa bahay, pag meron kang hindi naintindihan na salita, i-research mo rin. Ano yung sinasabi niya kanina? O kaya, mismo tanungin mo sa kanya, ano yung sinasabi mo? Ano yung mga ganyan? Ano daw? Ano yung ganun? Magtanong ka, my dear. Huwag kang mahiyang magtanong, di ba? Kasi hindi mo naiintindihan yung isang bagay. Hindi yung oo ka lang ng oo. Hindi porket maganda sa pandinig mo, oh, ganito, definitely. Oh, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Oo ka na kaagad kasi maganda sa pandinig mo, maski hindi mo naiintindihan, umuo ka. Okay? So, my dear Cancer, ito ang reading mo para sa buwan ng July 24 hanggang July 31, 2025. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Click, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron po ako mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.